Sa sandaling ito, mayroong isang bagay na kamangha-manghang magaganap sa iyong buhay. Ang iyong tagapagbantay na anghel ay nais ibahagi ang mga pambihirang balita tungkol sa isang espesyal na tao na magdadala ng nakakagulat na mga pagbabago sa iyong paglalakbay. Isipin ang tuwa ng pagkilala sa isang tao na magbabago ng iyong buhay kapag hindi mo inaasahan. Kung ang mensaheng ito ay tumutugma sa iyo, mag-iwan ng iyong like at mag-subscribe sa channel para hindi mo mapalampas ang anumang mga makapangyarihang mensahe. Pag-usapan natin ang isang malalim na bagay. 6 na mapanghimok na dahilan para maniwala sa Diyos, isang mensahe na maaaring baguhin ang iyong pananaw sa mundo at sa iyong sarili. Una, alamin na kilala ka ng Diyos sa iyong pangalan. Alam niya ang lahat tungkol sa iyong buhay, mula sa iyong malalaking tagumpay hanggang sa pinakamaliit na hamon. Lagi siyang may alam sa iyong sitwasyon at mga pangangailangan, tandaan na hindi ka kailanman nag-iisa. Ang Diyos ay laging nasa iyong tabi sa bawat laban na iyong kinakaharap, maging ito'y personal, emosyonal, o pisikal. Siya ang iyong tapat na tagapagbantay, naglalaan ng seguridad at kumpiyansa sa gitna ng mga bagyo. Bukod pa rito, ang Diyos ay laging inuuna ang iyong kapakanan. Bawat pangyayari sa iyong buhay, maging ito'y isang sandali ng kaligayahan o isang hamon, ay bahagi ng isang mas malawak na plano na nakalaan sa iyong paglago at kaligayahan. Hindi niya inilalagay ang mga hamon sa iyong landas nang hindi nagbibigay ng kinakailangang lakas upang malampasan ang mga ito. Isa pang mahalagang dahilan ay may mga dakilang plano ang Diyos para sa iyo, mga plano na lagpas sa iyong kasalukuyang pang-unawa. Ang paniniwala dito ay nagpapahintulot sa iyo na yakapin ang mga oportunidad at hamon ng may bukas na puso, alam na bawat hakbang ay bahagi ng plano ng Diyos. Sa mga sandaling pinakamatinding kahirapan, ang Diyos ay isang ligtas na kanlungan, nag-aalok ng kapayapaan at katiwasayan kapag ang lahat ay tila gumuho. Lagi mong malalapitan siya para sa ginhawa at lakas. Sa wakas, ang ika-6 na dahilan, ang iyong maswerteng numero ay 6. Ang numerong ito ay hindi lamang isang simbolo, kundi isang paalala na ang pananampalataya sa Diyos ay nagdudulot ng swerte at pagkakaisa sa iyong buhay. Itinuro ni Jesus, humingi kayo, at kayo'y bibigyan, humanap kayo, at kayo'y makakasumpong, kumatok kayo, at kayo'y pagbubuksan. Ang pangakong ito ay nagpapahiwatig na ang iyong pagkakataon ay nasa gilid ng pagiging totoo. Ang pagtitiis sa pananampalataya at pananatiling matatag sa panalangin ay magreresulta sa mga konkretong pagbabago sa iyong buhay. Ang Diyos ay isang maliwanag na presensya, kahit sa pinakamadilim na sandali, umaasa sa iyong pananampalataya upang mag-alok ng proteksyon at gabay.
Sa panonood ng video na ito hanggang sa katapusan, ihanda ang iyong sarili na mapalibutan ng mga banal na pagpapala. Nakikita ng Diyos ang bawat luha na iyong ibinubuhos at handa siyang gawing tuwa ang bawat kalungkutan. Ipinapangako niyang laging nasa tabi mo, lalo na sa mga sandaling pinakakailangan mo, nag-aalok ng suporta at lakas. Sa sandaling ito, bitawan ang iyong mga pang-araw-araw na alalahanin. Dalhin ang lahat ng iyong mga pangangailangan, hangarin, at takot sa Diyos sa pamamagitan ng taimtim na mga panalangin, palaging may mapagpasalamat na puso. Sa paggawa nito, papayagan mong magpakita ang kaharian ng Diyos sa iyong buhay, tinatalo ang lahat ng hamon ng tao. Ang pang-unawa na papaloob sa iyong puso at isipan kay Kristo Jesus ay lampas sa pansamantalang mga kalagayan ng mundong ito, nagdudulot ng isang espiritual na kasaganaan na naghahanda sa iyo upang tanggapin ng may matibay na pananampalataya ang pangakong kaligtasan na iniaalok ng ating tagapagligtas, si Jesus Kristo. Payagan mong magnilay sa mahalagang presensya ng Diyos sa iyong buhay. Isipin sandali ang pagkakaiba ng dalawang propesyonal, isang abogado at isang doktor. Ang abogado ay sinanay upang ipagtanggol, protektahan ang iyong mga karapatan at tiyakin na maganap ang hustisya. Ang doktor, sa kabilang banda, ay nakatuon sa pagpapagaling, pagpapanumbalik ng kalusugan at pag-alis ng pisikal na pagdurusa. Parehong mahalaga ang kanilang mga papel sa ating lipunan, at umaasa tayo sa kanila upang mamagitan sa mga kritikal na sandali ng ating buhay. Gayunpaman, mahalagang kilalanin na ang kanilang mga kakayahan, bagaman malawak, ay may mga limitasyon. Hindi nila magagarantiyahan ang kung ano ang maibibigay lamang ng Diyos, isang buhay na ganap na mapayapa, at ang pangako ng imortalidad. Habang ang isang sundalo ay nagpoprotekta sa iyong buhay mula sa mga panlabas na banta, nag-aalok ng kalasag laban sa mga panganib ng mundo, tanging ang Diyos lamang ang makapagbibigay ng tunay na kapayapaan na lampas sa lahat ng mga kahirapan sa lupa. Ang banal na kapayapaan na ito ay hindi isang simpleng kawalan ng tunggalian, kundi isang malalim na pakiramdam ng katahimikan na bumabalot sa lahat ng aspeto ng buhay, sumusuporta sa atin sa panahon ng mga hamon at sa huli, patungo sa buhay na walang hanggan. Bukod pa rito, ang mga anghel, ang mga makalangit na nilalang na ipinadala ng Diyos, ay may mahalagang papel sa ating mga buhay. Hindi sila simpleng mga tagamasid, kundi mga aktibong tagapagbantay na nagmamalasakit sa atin. Sila ay may kaalaman sa bawat hamon na ating hinaharap at bawat tagumpay na ating ipinagdiriwang, laging handang mamagitan para sa atin, nag-aalok ng kanilang proteksyon at ginagabayan tayo ng kanilang makalangit na karunungan. Ngayon, ikaw ay nasa isang kritikal na sandali, isang mahalagang yugto na nauuna sa mga makabuluhang pagbabago sa iba't ibang aspeto ng iyong buhay.
Maging sa pinansyal na larangan, kung saan inaasahan ang malalaking pag-unlad, maging sa iyong mga personal na relasyon na malapit ng lumalim at yumabong, sa iyong karera na nangangako ng mga bagong at kapanapanabik na hamon at oportunidad, o kahit sa iyong kalusugan na may magandang pag-asa ng malaking pagbuti, ihanda ang iyong sarili para sa isang yugto ng pagbabagong buhay at paglago sa iyong buhay. Ito ay ang paunang salita ng isang makabuluhang regalo na paparating, isang simbolo ng mga bagong pagpapala at kasaganaan na malapit nang magpakita sa iyong paglalakbay. Ito ay isang sandali ng pagtanggap at pasasalamat, kung saan ang universo ay nag-aayos upang dalhin sa iyong buhay hindi lamang mga pagpapabuti, kundi pati na rin ang mga bagong pinto at posibilidad. Mahalagang tandaan na ang mga relasyon ay hindi simpleng mga bahagi ng iyong buhay, sila ay, sa katunayan, mga kamangha-manghang paglalakbay na puno ng pagkatuto, mga pagtuklas, at kasiyahan. Bawat pakikipag-ugnayan, bawat koneksyon ay isang pagkakataon na lumago, magbahagi, at palawakin ang iyong mga karanasan at pananaw. Sa sandaling kritikal na ito, tinatanong kita, handa ka na bang maglakbay sa bagong paglalakbay ng pagbabago at pagpapala? Kung ang iyong sagot ay oo, ito na ang tamang sandali upang lubusang makibahagi sa karanasang ito. Kung hindi ka nag-iisa, ibahagi ang sandaling ito sa isang tao sa iyong tabi na nanonood din ng video na ito. Maghanda kayong magkasama upang tanggapin ang mga mabuting balita, upang suportahan ang isa't isa sa mga pagbabagong darating at upang ipagdiwang ang bawat tagumpay, bawat bagong kabanata na magsisimula. Malapit mo nang masaksihan ang isang kapansin-pansing pagbabago sa iyong kalagayang pinansyal na magsisimulang magpakita ng kagalingan at mga biyayang banal na ipinadala ng direkta mula sa langit. Ang Diyos, sa kanyang walang hanggang karunungan at di mabilang na kabutihan, ay nagbigay sa iyo ng malinaw na tanda na ang iyong kapakanan ay nakatitiyak. Mararanasan mo ang mas madalas na mga sandali ng kagalakan, at ang iyong mga mahal sa buhay ay magiging kasama mo, sumusuporta, at nakikibahagi sa kaligayahang malapit ng umusbong sa iyong buhay. Ang mga paghihirap at mga pagsubok na dati tila hindi matitinag at walang katapusan ay nagsimula ng maglaho, nagbibigay daan sa isang malalim at pangmatagalang kapayapaan. Ang pagbabagong ito ay hindi isang pansamantalang pag-asa, ito ay isang pangako ng pangmatagalang seguridad at katatagan. Kapag naramdaman mong may positibong paparating, magtiwala na ikaw ay protektado at ligtas sa ilalim ng walang humpay na bantay ng banal na presensya. Ihanda ang iyong sarili para sa pagtanggap ng mga balitang magdudulot ng malalim na kaligayahan, kalakasan sa iyong kalusugan, at mga masaganang biyaya sa iyong mga personal na relasyon. Maging handa sa pagsaksi sa mga biyayang ito na nagbubukas sa iyong harapan. Bawat isa ay nagpapakita hindi bilang mga simpleng pagkakataon, kundi bilang makapangyarihang pagbabago na kayang baguhin ang iyong buhay para sa ikabubuti. Sa kontekstong ito ng pagbabago at biyaya, mahalagang maunawaan na ang Diyos ay nag-aalok sa iyo ng pangalawang pagkakataon, isang bihira at mahalagang pagkakataon na magsimula muli at isabuhay ang buhay na palagi mong pinangarap.
Ito ay isang tawag para sa iyo na hawakan ng mahigpit ang pagkakataong ito ng may determinasyon at pasasalamat, nang hindi ito hayaang mawala. Yakapin ang bagong yugto na ito ng may bukas na espiritu at pusong puno ng pag-asa, handa sa pagtanggap ng mga bagong oportunidad na darating. Mangyaring kumpirmahin ang iyong kahandaan at pagtanggap sa bagong yugtong ito sa pamamagitan ng pagsulat ng 1212. Bukod dito, mahalagang kilalanin na para lubusang yakapin ang bagong yugtong ito ng iyong buhay, kinakailangan ang ilang mga pagsasakripisyo. Ang Diyos, sa kanyang walang hanggang karunungan at malalim na pag-unawa sa kung ano ang tunay na makabubuti para sa iyong kaluluwa, ay malinaw na ipinapahiwatig na hindi mo kailangan bumaling sa alak o mga ipinagbabawal na substansya. Ang mga elementong ito ay hindi mahalaga o kapaki-pakinabang sa iyong landas ng kasaganaan. Ikaw ay nakalaan para sa makabuluhang paglago at pag-unlad ng walang mga artipisyong ito. Sa paglayo sa mga gawin na ito, binubuksan mo ang iyong sarili sa isang buhay na mas dalisay at nakatuon, kung saan ang iyong enerhiya at kalinawan ng pag-iisip ay pinahahalagahan at pinoprotektahan. Pahintulutan mo ring maging bukas sa pagtanggap ng taos-pusong pagmamahal at aliw mula sa mga tao sa iyong paligid. Sa paggawa nito, makikita mong natural kang naaakit sa kanlungan ng kabutihan at pasasalamat, dalawang haligi na susuporta at magpapayaman sa bawat aspeto ng iyong paglalakbay. Ang iyong buhay, bilang kabuuan, ay mapupuno ng positibong enerhiya na nakakahawa, at magsisimula kang makaranas ng antas ng kaligayahan at kasiyahan na mas malalim at mas matindi kaysa dati. Ito ay isang kalagayan ng kagalingan na lumalampas sa mga pansamantalang kagalakan, nag-aalok ng isang kasaganahan na bumabalot sa bawat sandali ng iyong araw. Sa iyong harapan, bumubukas ang isang bagong at makapangyarihang espasyo, isang bagong kabanata ng iyong pag-iral. Ito ay hindi lamang isang maliit na hakbang pasulong, kundi isang malaking pagtalon patungo sa isang hinaharap na palagi mong pinangarap, ngunit marahil ay hindi mo lubos na pinaniwalaang posible. Tanggapin ang sandaling ito ng walang takot at may bukas na puso, sapagkat ang Diyos ay may mga tiyak at kamanghamanghang plano para mangyari ang pagbabagong ito ngayon, sa mismong sandaling ito ng iyong buhay, sa linggong ito. Ang mga biyayang nakalaan para sa iyo ay magiging makabuluhang pinarami, at buong taimtim kong pinaniniwalaang mahalaga na iyong kilalanin at tanggapin ang mga milagro na ito. Isang makapangyarihang hakbang upang ipakita ang iyong pananampalataya at kahandaan ay ang pagsulat ng isang biyaya, isang gawaing sumasagisag sa iyong pagbubukas at pagtanggap sa mga kababalaghan na darating. Ang Diyos, sa kanyang pagkaperpekto at walang kamali-maling timing, ay isasaayos ang mga pangyayaring ito sa iyong buhay sa tamang oras. Maging handa, sapagkat isang banal na himala ay malapit nang magpakita sa pagsikat ng araw bukas. Ang Diyos ay direktang nakikialam sa iyong buhay upang pawiin ang lahat ng pagkabalisa at ibalik ang kapayapaan na tunay na para sa iyo.
Ito ay isang mahalagang sandali, isang bintana ng pagkakataon para muling makamtan ang kapayapaan at balance na karapat-dapat mong makamtan. Mahalagang idiin ang isang bagay na mahalaga, ikaw ay isang tunay na kahangahangang tao. Ito ay hindi lamang isang simpleng komento, kundi isang malalim na pahayag na nais kong ipahayag. Palaging tandaan ang katotohanang ito, sapagkat talagang karapat-dapat ka ng pagkilala para sa iyong pagiging natatangi at halaga. Sa kapayapaang karapat-dapat mong maranasan, ang iyong buhay ay magiging kahangahangang walang alalahanin at puno ng kagalakan. Ang Diyos, sa kanyang walang hanggang karunungan, ay hindi nagnanais na patuloy kang magsumikap hanggang sa punto ng labis na pagkapagod. Hinihiling niya na ilagak mo ang iyong pinakamalalim na tiwala sa Kanya, isuko ang iyong mga takot at kawalan ng katiyakan. Ang pintuan para sa bagong yugto ng iyong buhay ay bukas na, ipinapakita ang isang landas kung saan dumadaloy ang pag-ibig at mga pinakamahusay na sandali ng pinansyal na kaginhawaan patungo sa iyo. Ang mga biyayang pinansyal na ipinangako sa iyo ay maakit na parang mga magnet. Pamahalaan ang iyong mga pananalapi ng may buong pagtitiwala na ang iyong pera ay nasa kamay ng Panginoon. Magtiwala sa Kanya upang gabayan at patibayin ang iyong mga plano sa buhay. Pumasok tayo sa isang panahon na puno ng pag-restore at pag-renew. Ang Diyos ay may makapangyarihang pangako, ibabalik ang lahat ng kinuha ng kaaway mula sa iyo. Mababalik mo ang iyong panloob na kapayapaan at layunin sa buhay sa mga paraang lumalampas sa iyong kasalukuyang pang-unawa. Lahat ng nawala ay maibabalik, hindi lamang sa parehong sukat, kundi pinarami ng 10 beses. Ito ay isang maliwanag na pagpapakita ng kapangyarihang mag-restore ng Diyos, isang patunay ng kanyang kakayahang gawing tagumpay ang mga nawalang pagkakataon. Ang mga anghel ay nagdadala ng mabuting balita para sa iyong buhay pag-ibig, pinansyal, at espiritual. Ayon sa kanila, lahat ng mga aspeto na ito ay magsisimulang umusbong sa mga darating na linggo, kahit sa mga sandaling tila walang pag-asa. Huwag kailanman mawalan ng pag-asa, sapagkat ang kawalan ng pag-asa ay walang lugar sa plano ng Diyos. Siya ay malapit nang magpadala ng isang himala na papalit sa pagkabalisa at stress sa iyong buhay ng isang kasaganaan ng mga biyaya at oportunidad. Kung ito ay kalooban ng Diyos, ang pagbabagong ito ay mangyayari, at walang makakapigil dito. Kung hindi naman, maging kalmado sa pag-alam na may mas mahusay na plano na nakalaan para sa iyo. Tiyak na makakatagpo ka ng tamang tao sa tamang panahon, ang iyong kalusugan ay makakaranas ng makabuluhang pagbuti, at ang mga pintuang dati tila hindi mabubuksan ay magbubukas sa harap mo. Ang iyong mga panalangin ay hindi lamang maririnig, kundi tutugunan ng may kabutihan at katumpakan na tanging ang banal lamang ang makapagbibigay. Kung naniniwala ka sa mga anghel ng Panginoon at naghihintay sa banal na interbensyon na ito, mangyaring isulat ang 339 3 bilang pagpapakita ng iyong pananampalataya at inaasahan. May pangako ang Diyos para sa iyo, ako'y makikipag-usap sa iyo. Gagawin ko ang imposible sa iyong buhay. Ito ay hindi lamang isang walang laman na pahayag, kundi isang banal na tawag upang panatilihin ang iyong pananampalataya. Kung magtitiwala ka sa salita ng Diyos, tiyakin mong ang mga hamon na iyong kinakaharap ngayon ay magtatapos sa katapusan ng linggong ito. Maghanda para sa isang muling pagsilang, isang bagong at kamanghamanghang simula na malapit nang maganap sa iyong buhay. May isang bagay na pambihira at nagbabago ang paparating, handang baguhin ang lahat sa iyong mundo sa isang fundamental at positibong paraan. Tanggapin ang mensaheng ito ng bukas na puso, sapagkat kahit hindi pa nangyayari ang isang bagay, hindi ibig sabihin ay hindi na ito mangyayari. Ang mga plano ng Diyos ay hindi lamang mabuti, sila ay ang pinakamainam para sa iyo. Kung tatanggapin mo ang salita ng Diyos, maaari kang magtiwala na ang mga planong ito ay magdadala ng malaking benepisyo sa iyo. Sa lalong madaling panahon, magkakaroon ka ng mga dahilan upang ipagdiwang ang isang tunay na espesyal na bagay, isang bagay na napakakapansin-pansin na tila nagmula sa ibang mundo, parang ito ay talagang itinadhana para sa iyo. Maghanda at tanggapin na ang pagbabagong ito ay nangyayari. Isulat ang tinatanggap ko sa mga komento kung naniniwala ka sa salita ng Panginoon. Minsan, ang Diyos ay maaaring wasakin ang iyong maliliit na plano upang tiyakin na handa ka para sa isang kinabukasang puno ng mga pangako at oportunidad. Ang iyong personal na buhay ay huhubugin ng salita ng Diyos. Mararamdaman mong binigyan ka ng mga pakpak upang lumipad ng mas mataas kaysa dati. Ang pag-ibig ay magpapagaling sa iyo at tatanggap ka ng bagong sigla. Simula ngayon, iingatan ka ng Panginoon mula sa lahat ng kasamaan at maingat na ipaplano ang iyong buhay. Ang iyong landas ay titiyakin ng Panginoon. Ang mga pintuang magbubukas ngayon ay mananatiling bukas magpakailanman. Laging tandaan, lahat ng bagay ay gumagawa para sa kabutihan ng mga nagmamahal sa Diyos, ng mga tinawag ayon sa kanyang layunin. Ito ay isang makapangyarihang katotohanan na dapat ay umalingawngaw sa iyong puso at isipan, nagdudulot ng kapayapaan at direksyon sa iyong paglalakbay. Ito ang panahon upang magbukas para sa bago, upang iwaksi ang mga lumang pagdududa at takot at yakapin ng may pananampalataya ang maliwanag na kinabukasan na inihanda ng Diyos para sa iyo. Harapin ang panahong ito ng pagbabago bilang isang biyaya, isang pagkakataon upang lumago at palawakin ang iyong mga abot-tanaw. Yakapin ang posibilidad na ang pinakamainam ay paparating pa lamang, at ang bawat hakbang na iyong ginagawa ay ginagabayan ng kamay ng Manlilikha. Isama mo ang iyong sarili sa prosesong ito ng pagbabago ng may pasasalamat at pag-asa. Araw-araw, sa iyong pagbangon, muling buhayin ang iyong pananampalataya at ipahayag ang iyong kahandaan na sundin ang mga planong banal para sa iyong buhay. Sa bawat pag-umaga, hayaang maramdaman mo ang muling pagsigla ng iyong espiritu, ang pag-renew ng iyong mga pag-asa at pangarap.
Ang muling pagsilang na ito na malapit na ay iyong imbitasyon upang isabuhay ang isang buhay na puno ng kahulugan at layunin. Ito ay hindi lamang isang panlabas na pagbabago, kundi isang malalim na espiritual at emosyonal na metamorphosis na magtatakda kung sino ka at kung ano ang maaari mong makamit. Sa pagyakap sa bagong simula na ito, matutuklasan mo na ang mga limitasyon ng nakaraan ay nagiging pundasyon para sa isang maliwanag at puno ng walang hanggang posibilidad na hinaharap. Kaya, maghanda upang tanggapin ang pambihira, upang saksihan ang katuparan ng mga banal na pangako sa iyong buhay. Tanggapin ng bukas na puso at may malaking pag-asa ang mga himalang darating, sapagkat sa paggawa nito, ikaw ay umaayon sa maluwalhating tadhana na maingat na inihanda para sa iyo ng Manlilikha. Maging handa sa isang paglalakbay na hindi lamang magugulat sa iyo, kundi itataas ka rin sa mga bagong taas ng katuparan at kaligayahan. Sa sandaling ito, magdasal tayo ng magkasama. Makapangyarihang Diyos, lumalapit ako sa iyo ngayon ng may mapagpakumbabang puso, naghahanap ng pag-unawa at kapayapaan. Hiniling ko sa iyo, Panginoon, na bigyan mo ako ng kakayahang maunawaan kung bakit naroon ang kawalang katarungan sa aming mga buhay. Alam namin na ang bawat hamon ay may layunin sa ilalim ng iyong matalinong patnubay, ngunit kung minsan ay mahirap makita ang kaayusan sa kaguluhan. Tulungan mo akong makahanap ng kaliwanagan sa gitna ng kalituhan at lakas sa kahirapan. Pakiusap, Panginoon, tulungan mo akong alisin ang mga baluktot na pag-iisip na minsan ay sumasalot sa akin, pinapadilim ang pag-ibig, at turuan mo akong mahalin ang sarili ko ng may parehong kasidhian at kalinisan na pagmamahal na ibinibigay mo sa akin. Hiniling ko rin, Ama, na tulungan mo akong magpatawad. Turuan mo akong magpatawad sa iba ng may parehong habag na ipinakita mo sa amin sa pagpapatawad sa aming mga kasalanan. Pahintulutan mo akong mag-abot ng kamay sa mga kilos ng kapatawaran na bumubuo ng mga tulay kung saan dati ay maaaring may paghihiwalay. Pahintulutan mo akong, O Diyos, na maging instrumento ng iyong mundo at ng iyong pag-ibig. Tulungan mo akong gabayan ang iba patungo sa iyo, kahit na ang aking sariling pagmamalaki ay nagsisikap na magtakda ng daan. Hiniling ko sa iyo, Panginoon, tulungan mo akong bitawan ang pagkamakasarili at kapalaluan upang tunay kong matupad ang iyong banal na kalooban. Mahal kita ng buong puso ko, O Diyos, at nais kitang dakilain sa lahat ng aking mga gawa at pag-iisip. Salamat sa iyong patuloy na presensya, na siyang pinagmumulan ng lahat ng kaaliwan at pag-asa. Nawa ang aking buhay ay magpatotoo sa iyong pag-ibig at kabutihan, sumasalamin sa iyong liwanag sa bawat salita at kilos. Amen.
Kung napanood mo hanggang dito, walang duda, ang salita ng Diyos ay naging isang napakahalagang biyaya sa iyong buhay. Mangyaring iwanan ang iyong amen sa mga komento, at ibahagi ang mensaheng ito upang magbigay liwanag sa araw ng mga maaaring nangangailangan. Pinapayo ko sa iyo na mag-subscribe sa channel at panatilihin ang iyong pananampalataya sa Diyos, alam na Siya ay laging kasama mo sa bawat hakbang ng iyong landas. Naway pagpalain ng Diyos ang iyong buhay ngayon, bukas, at magpakailanman. Nawa ang kapayapaan ni Jesus Kristo, ang kapayapaang lumalampas sa lahat ng pag-unawa, ay sumaiyo. Maging tiyak na ang Panginoon ay laging nasa iyong tabi, walang puwersa, maging sa langit o sa kalaliman ng impyerno, kahit ang kaaway kasama ang lahat ng kanyang mga hukbo, ang makakaalis sa iyo mula sa aking mga kamay. Ipinangako ng Diyos at Siya ay tutuparin, ililigtas ka niya. Ito ang sandali kung saan ang Diyos ay magpapakilala sa iyo sa isang supernatural na paraan. Malalaking pagbabago ang nasa paligid mo, marami ang magsisimulang mapansin na hindi nila kayang mabuhay nang wala ang presensya ng pag-ibig at biyaya ng Diyos. Siya ay sabik na gumawa ng mga kababalaghan sa iyong buhay, at nais na ikaw ay maging isang buhay na halimbawa ng walang hanggang kapangyarihan ng iyong makapangyarihang Diyos. Nais ng Diyos.
In diesem Moment steht